Buenos dias, mi amigo. Welcome back to my channel, El Peskaw Barbosa T V. May bagong fish tayo ngayon. May in-order ako sa kaibigan lang natin. Bali, blue eyes daw yun. Electric blue, tapos blue eyes. Isang trio, pero pasabog yung freebies. Kasi ano lang yun eh. Kagrupo ko lang yun. Kaya mamaya abangan nyo. Kumakain pa siya ngayon. I-deliver niya yun. Hindi niya alam kung gaano kalayo yung lugar ko. <laughs> Napasubo! Napasubo. Akala niya malapit lang yung lugar ko, mga kami. Din. Sulit din yung yun. Kasi Father's Day ngayon, bali ano na lang. Regalo na lang niya yung ano, mga freebies. Isang trio lang yung in-order ko. Isang trio. Pero may pinakita na siya na extra freebies na ipadala sa akin. Pinakita niya pa yung saan siya kukuha ng magandang linya ng mga balloon mollies. Kasi yun na nga. Ano na naman tayo. Panibagong starting. <laughs> So abangan mamaya. Pakita ko kung gaano daw ka-quality.
One eternity later.
So ito na yun mga kamigo. <laughs> Ito na yon. Yung sabi ko kanina na bumili ako ng balloon mollies para pang ano ko, starting. Na tagal tagal matanggal ah. Aray, aray. So, dito na. Dito na yan. So, naka green water. <laughs> Green water.
Yay.
Green water na ano yun.
Yay.
<laughs> Ano pala to? Tawag dyan.
No.
Ito, laki! Napakalaki yung balloon,
Oh, we have. Ah.
balloon black mollies.
Oh, parehas sila, oh.
No, dyan pala. Dito mga malalaking ano. Yan oh.
Ah.
Yan.
Ah.
Ayan. Saan yung sabi niya na blue eyes?
Oh, meron blue eyes.
Sabi niya blue eyes. Ah, eto. Na blue eyes. Legit na blue eyes.
Ah, trio. Ito yung blue eyes. Uy, tagal mo kita. Ito yung blue eyes na electric, electric blue. Ewan ko lang, tama ba? Basta blue eyes daw. Ayan. So,
Hindi nga blue eyes. White nga.
so ano? <laughs> may, may ano na tayo, pang, pang starting.
Asa dyan? Ako na blue eyes.
Ah, uh, yan natin, i-build natin. Sana maging successful. So, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat. Hasta la vista, baby. Adios.